Mga brother, bantayan na ni metrix diri sa Kaamulan Park. Pwedeng gupuha mga brother eh. Naunsa man si brother eh. Awat-awat naman tani brother. Bantayan taning Kaamulan Park mga brother kay daghan na kay gabreed breed diri. Samot na dito dapit sa Folk Arts oh. Grabe. Kaduyan ra sila mga brother, magpartner. Ha. Karon pa ko nakabalik og jogging mga brother. Grabe kahangak na. Dugay na kay ko ka jogging. Kay so naga-jogging ko sa una, ning gamay na ako maayo. Karon medyo gibugatan ako sa akong lawas na pod, balik na pod jogging. Mga hapit mag two months man ata nga naka-stop ko. Stop ko jogging dayon. Karon balik ko kay medyo hidako na sa dakong tiyan. Ha, grabe kahangak mga brother eh. Oh, basta mara to mga brother. Oh, ni ang Folk Arts. Hmm, kapo kay diri mga brother no. So balik tag jogging karon, ugma jogging na pod. Sunod adlaw jogging na pod. Pero di na ko atong jogging nga buntag ug hapon. Depende na kung maka-jogging ko buntag, di na ko jogging hapon. Kay sa una man gud, paniguro ko na tong maayo. Kay dako kay ko. So akong ginabuhat, ga-jogging ko buntag, jogging ko hapon motong nigamay na nigamay ko. Kay buntag, kadlawon ug hapon mo jogging. Basta lagi two months na to mga brother. Gamay na gyud ko. Karon balik na pud ko kay medyo nidako na pud ko. Naka-stop ko one month. Hapit mag two months lagi. Whew. Sheesh.